Nagkakaproblema pero nasusolusyonan kasama naman sa grupo yun eh.
Hmm.
Hindi nga namin sukat akalain na una five hundred na followers, sobrang saya namin.
Oo, oo, celebrate.
Sinelebrate namin, bumili, bumili pa tayo ng cake nung tsaka pinaganda natin ng spaghetti.
Cake, mm.
Isipin mo five hundred ah.
Oo.
Yung masasabi ko sa mga nagsisimula at nagbabalak na maging vlogger, silang sumuko kasi pag sumuko sila dyan, talo sila eh.
Kalipay ng Tropa Rant, yeah.
Ay.
Ah, bago ka naging vlogger, ano yung naging buhay mo?
Uh, bago ako naging vlogger, ano eh, uh, hindi ko, hindi ko gusto yung pagbablog.
Hindi mo yang.
Kumbaga, may mga barkada akong gusto nila yon.
Mm.
Eh, di once nakasama mo yung mga barkada mo, yung isang bagay na nagagawa nila, kaya mo na rin gawin yan eh. Kumbaga, natututo ka eh.
Oo, tama, tama. Mm.
Hanggang sa may nakilala akong may ideya na talaga sa pagbablog.
Oo.
Ay, sila pareng Chris, yun, napasama ko sa kanila.
Oo.
Hanggang sa habang tumatagal na ginagawa namin yung pagbablog, tsaka yung panahon na tumatatag yung samahan namin.
Mm.
Hanggang sa nagustuhan ko na yung pagbablog, yung masaya na ako sa ginagawa ko eh.
Oo. Oo.
Araw-araw nagbablog kami, yung pinaka-bonding na namin.
Oo, kumbaga ginawa mo siyang passion.
Tapos, oo, mm, hindi nga namin sukat akalain na una five hundred na followers, sobrang saya namin.
Mm. Oo, oo, celebrate.
Sinelebrate namin, bumili, bumili pa tayo ng cake nung tsaka pinaganda natin ng spaghetti.
Cake, mm.
Isipin mo five hundred ah.
Oo.
I, kung i, kung iano mo sa ibang vlogger yun, sisiw lang yun.
Masaya ka na. Kumbaga hindi nila mai-appreciate 'no, hanggang sa
Hmm. Tapos yun, hanggang sa naging one K, ten K followers, hanggang sa naging libo-libong followers na.
Oo.
Unang sweldo namin, di namin expect yun. Yung na ganun.
Napakasaya na natin nun 'no.
Siyempre, uh, bonus na lang sa atin yun eh.
Mm.
Huwag natin sukat akalain na dumami yung followers natin.
Mm.
Nagkakaproblema pero nasusolusyonan kasama naman sa grupo yun eh.
Oo.
Uh, yun lang, ang, yung masasabi ko sa mga nagsisimula at nagbabalak na maging vlogger. Silang sumuko kasi pag sumuko sila dyan, talo sila eh.
Mm.
Kasi una, gusto mo yung gagawin mo eh. Pero pagka dating na, may darating, darating kasi sa point na tatamarin ka na, yung kesyo, walang kwenta yung ginagawa ko na to, puro pambabas lang.
Oo. Oo, sasawa ka na. Mm.
Huwag nila pansinin yung, kumbaga, unahin pa rin nila yung passion nila na gusto ko to, ito yung gusto ko eh.
Oo. O
Kailangan yung talagang nag-vlog ka, gusto mo, hindi yung sa pera.
Oo.
Kasi maraming oras, panahon yung sasayangin mo bago ka makilala sa pagbablog.
Oo, kumbaga meron din hadlang.
Kaya uh, kung may trabaho ka, unahin mo yung trabaho mo, tapos maging libangan mo lang. Pagka tapos ka na sa trabaho, mag-vlog ka para Talo ka man o panalo, hindi masasayang yung ano mo, yung mga pinaghirapan mo.
Hmm. Yung Oo, at yung oras mo 'no?
O, oras mo. Kumbaga gusto mo lang, tapos di mo namamalayan, yung gusto mo na yun, nandun ka na pala sa taas.
Oo. Oo.
Kumbaga kumikita ka na ng maraming pera, maraming nakikilala ka na ng maraming tao.
Kumbaga Oo, marami na sumusuporta sa'yo.
O, minsan nga kahit na yung sweldo mo kakaunti lang dahil marami napapanood sa'yo, makikita ka sa daan, hingi ng sticker, papapicture, napakalaking ano na yun, bagay na yun.
Oo. Oo, bagay na.
Isipin mo tao ka lang, di ka man artista.
Oo.
Dati ka lang tao na nakikisalamuha sa mga tambay, sa mga ano.
Simple, oo. Hmm.
Pero darating ka sa punto na yun, di mo alam na binibless ka na pala sa mga ginagawa mo.
Oo. Tas after nun na nung naging vlogger ka na, ano yung naging buhay mo ngayon, sa ngayon?
Yung kung iano ko yung buhay ko ngayon na minhawa naman, di tulad dati na marami akong nakilalang mga vlogger na na-meet, mga nakasama.
Hmm. Hmm.
Natu- na, natuto akong makisama tsaka makipag-usap sa mga iba't ibang tao.
Oo. Hmm.
Kahit na kumikita, kumikita na, tuloy-tuloy pa rin sa pagbablog, kahit maliit man yan o malaki, hindi pa rin sumusuko.
Oo.
Eto na eh, naumpisa na namin eh, kaya tatapusin na namin.
Oo, kung ano man yung maging problema sa grupo.
Kung ano man yung maging problema siguro sa grupo namin, tutuloy-tuloy namin kasi ilang beses na rin kami dumapa, pero tinuloy-tuloy namin.
Oo. Hmm.
Kumbaga, ganun lang, yung try lang ng try hanggang sa maging successful.
Yun. Yun, salamat.
Ay, salamat, Boss Chor.
Kalipay ng Tropa Rant.
Boss Chor, follow niyo yan, the best.
Yes. Yes.